Hoy, George, nga dance instructor, ang bilat si Iloy ka nga sa ballroom, ballroom ang chipipay ka man. Nga ang itsura mo mabaho ka pang diputa ka sa mabahong paa. Anong pinagsasabi mo nga mga factory? Baka mawala ka no si Kate Brios, my friendship, my sister. Mawala daw sa kwan sa factory ni Beverly. Alam mo sa sarili mo, George, gago negrito, ate. Alam mo sa sarili mo, bilat sing iloy ka? Nga ang factory niya, hindi may-ari ang pamangkin mo, kang bugiro ka man nga ang palugot mo, ang palugot mo, ang dami. Bilogin sila lahat, sila nga pamilya, mga puro sila sa lahat, hallucinate. Ano nga factory pinagsasabi mo rin, George? Pasakay man ang alpot niya sa comment. Kailan pupunta ka ng factory? Hati tayo sa pera, kambal naman sa iya nga tiyuhin ay mga iyo di puta. Si Mami Edna kag ang mga tao nga pinang-scam mo sa 2021, hoy, con artist nga wala pink card. Nalaman nga ang ginapahambog mo nga alpot ka, I am not capable of scamming. I am not capable of not paying because I have money. I have a factory. I have a chururut. I am an investor. Yun ang kanyang peg. Yun ang script sang alpot nga si Andelvi of Sindingan. Ang ending pala, apat ka Intsik ang bilat sing iloy ang may-ari. Ikaw, chiquitita ka lang. Chiquitita, tell me what's wrong. Taga-check lang sa sang gadating kag sang ang nagagwa. Siya ang nag-promote sa sarili niya as owner, founder. Siya, ay, ang wala pink card. How the fuck did you become a CEO in your fucking head when you cannot even secure a Department of Health pink card to make sure that you do not have disease? Hindi ka gani ka-secure yung diputa sa pink card. Ngayon ka lang nag-graduate, uy, gaga, sa module pa. Paano ka mag-CEO? Bilat si Iloy sa mga plastic doon sa Bulacan. Ina ang ika ang apat ka mga Intsik ang bilat sing iloy mo, puro mo na sa truck customer. Ang alpot ka pasakay man ni si George palikpik, pumikpik maning gago. Hoy, maligo ka, ang itsura mo kabaw-baho sa'yo. When things got tough, ang putang ina ka, nag-resign, resign ka kasi ayaw mo madamay, wala ka loyalty, gago. Dapat you need to take your pick kung doon ka sa patay huya mo nga magnanakaw nga pamangkin, doon ka. Huwag ka mag-amo-amo niyo. Neutral, neutral ka pang sprikitik mong diputa ka, numero uno ka mang katraidor. Ikaw ang hudas dyan sa grupo ni Elias. Yuta mo, shit. Dahil kung totoo kang kaibigan ni Elias na ikaw nagpakilala ni sa kanilang gago ka, dapat sinabihan mo si Elias, huwag ka na sa kanya maniwala, putang ina, scammer na sa pamangkin ko. Huwag mo ibigay sa kanya ang lahat ng mga codes mo sa bangko. Huwag ibigay ang ano, huwag ka magtiwala sa kanya. Bilat si Iloy, wala na sa alam, mga alpot yan, ay class na sa high school ya. Sa Adventist, ano, school. Hinayaan mo nga lokohin si Elias ang alpot mo nga pamangkin. Kaya ang masasabi ko sa'yo, George, ikaw ang pinakagago nga kaibigan. Wala ko yan nanamian simo, gago ka. Alam mo kung bakit ka gago? Connivance ka rin, you colluded. You've been colluded with a scam all this fucking time. You watched Elias cried when he lost his 29 million because you got a fucking piece of it. Parang pizza yan eh. Nagkaroon ka sang isang slice nga gago kang pugita, lukos. Yuta mo.
Leo, how are you? Baho likod si George. <laughs> Isa ka rin. Pinirahan mo si Elias, hindi ka best friend ni Elias. Putang ina ka. Nabili ka sa pira ni Pumikpik nga alpot mo nga bigaon, wala pink card nga alpot nga tuloon mong pamangkin. Kung totoo nga may pamahal ka kay Elias, dapat ginsprikitik mo sa huwag ka maniwala dyan. Nilalagyan na ng duruga ang iniinom mo. Ginatimplahan ka niya sang kangkong tapos nag-auras yun sa asa gong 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 gang. Asa ring gong gong nang chupa si Elias, pachupain ako ni Elias sa kanyang tarugo. Ano ang tarugo ni Elias, 8 ka pulgada, gusto kong maangkin. Hinayaan mo ang alpot mo nga sinungaling nga manluloko nga pamangkin lokohin ang iyong kaibigan, kaya ikaw, huwag kang magmalinis ang putang ina ka. Ang itsura mo, hindi ka kaaya-aya, gago. Itsura mo pala, manluloko ka na, George, gago, fuck you. Ito ka sa akin, fuck you ka, Iloy mo. Kala mo namian ko simo. Bulabugin ka man kang diputa ka, kilala mo pala to, 2021 pa lang may hinaslo na ning pamangkin mo nga ano. May hinaslo na sa nga resort. Alam mo na nga hindi ginbaboy niyo tong resort nga ambience. Tapos ngayon inosente ka? Wala kang alam, I'm innocent, Your Honor. Ano ka, bulag, pipi at bingi? Ang mga matrona lang nga sinasayaw mong bilat sing iloy ka nga dance instructor ka nga gago ka nga mumurahin ka rin. Yung mga dance instructor lang ang gaguhin mo. Huwag mong gaguhin ang mga tao sa Facebook, lalo na ako, ako ay nag-resign. Dahil ayoko na madamay sa balimbing! Ikaw isa ka balimbing! Huwag kang ano, nga gago ka. Siya na naman ni ngayon ang aawayin ko kasi alam niya nangyayari, hindi lang naman ginhutikan or binulungan si Elias. Huwag ka mag-ano dyan. Bilat sing iloy nang gin-scam niya sa ano, sa Sindangan. Nanahimik ka! You are an obstruction to justice! Bilat sing iloy mong pangit kang kung ano ka man, dugyot! Yuta nyo eh. Ako ya damay-damay, kuya basta nagbirada ako damay-damay.